So hello mga idol, diyan na po si Boholanong Mensahero guys. Yan. Di ako karon sa aking uh, kaingin guys. Titingnan natin kung ano na itsura. Sobrang init ngayon na uh, sira na siguro ating pananim. Yan mga idol, ating uh, titingnan. Ayan guys, dito yung aking kaingin mga idol. Yan. Tuyot na tuyot yung uh, lupa guys. Yan ang mga tanim kong saging na ano na. Talagang naiga. Yan mga idol, yung mga balinghoy. Saka yung saging ko, ah, kakaawa tingnan. Yan oh, yung mga kamuting tin tinanim namin mga idol, oh, hindi nakagapang yung kanyang uh, ano, bagin. Pero may nakuha na kaming uh, laman dito guys. Yan. Grabe yung uh, tanim kong talong mga idol, oh. Wala na, hindi nakatubo. Yan. Tinanim din tayong uh, niyog guys. Yan oh. Ang balinghoy ko dyan oh. Medyo lumaban pa mga idol yan oh. Balinghoy. Pero nga parang hindi nakatubo ng maayos. Ito kakaawa yung ma maisa natin mga idol oh. Talagang nasunog. Pero may nakabunga naman na mga idol na kaunti oh. Yun, mayroon din tayo makuha na kaunti. Yan oh. Kawawa yung mga pananim namin dito sa probinsya guys. Yan oh, yung mais oh. Yan, yan ang nakabunga mga idol oh. Ilang piraso yan. Maliliit. Yan oh. Mabawi na lang tayo sa susunod pag umulan na guys. Sana umulan ngayong uh, Mayo. Yan mga idol oh, hanggang doon yan sa taas, nasunog na sa sobrang init. Ang kabila naman nilinis namin mga idol para taniman sa susunod. Uh, puno ng mga mangga. Yan guys. Yun oh, hanggang doon yan sa taas yung aking kaingin mga idol. Talagang tuyong-tuyo na yung lupa guys. Nakakaawa yung uh, pananim namin dito.
Ito sa baba naman titingnan natin kung di ba na matay yung tinanim kong uh, talong. Yan oh. Kung nakaulan lang sana mga idol, ganito sana ka kalalaki yung bunga ng ano, mais. Yan. Yan yung tanim kong talong mga idol oh. Yan oh. Nasira, may bunga na sana mga idol oh. Na kuan lang, natuyo. Ito oh. May unod na rin to sana tong ano ko mga idol oh. Balinghoy. Yan yan. Nakakuha na kami diyan ng isang kuhanan, saingan. Yung balinghoy ko. Yan. Ito yung papayang tanim ko mga idol oh. Na ano ra. Parang kawayan na naka street lang. Ito. Hanggang dyan. Ganyan talaga mga idol. Minsan ah tama, minsan hindi rin. Talagang hindi natin makontrol ang ah, panahon. Yun lang mga idol. See you next videos ni Boholanong Mensahero guys. Bye bye guys and God bless po sa ating lahat. Bye bye.
Tayo. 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 Tayo.